May mga nakatayong bahay. Nakakaawa po silang tingnan. Kaya ewan ko ba sa atin kung ano na nangyayari. Yung mga tao, parang hindi na tao ang kanilang pamumuhay. Dahil sa ilalim mismo ng tulay, sila'y nagtayo ng mga bahay. Paano na lang pag dumaan ng tagbaha at kung sa tulay habang sila'y natutulog, di natin sinasabi na magiba. Eh, nangyayari po talaga, minsan ang tulay ay napuputol. Kawawa naman po sila. Sana mabigyan ng pansin ng ating pamahalaang bayan at ang ating gobyerno. Yan. Magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Yan, kasama ko dito si Boss Eliser. Bumati ka muna, Boss Eliser.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Lahat ng nanonood.
Ayan. Andito po kami ngayon sa may C six Road. Ayan. Sa boundary ng Taytay at Pasig. Ayan. Ito na po ngayon ang kondisyon ng ating lawa. Marami pong itikan. Ayan. Marahil dito nang gagaling ang mga itik na tinitinda sa ating pamahalaang bayan o sa ibang mansulok ng Rizal. Ayan. Sa Pasig, Pateros, na ginagawa po sigurong mga balot. Ayan. Ano masasabi mo po si Eliser?
Eh, lahat yung natatanaw nyo, kanila yan, hindi amin yan. <laughs>
<laughs> Ayan. Ito na po ang itsura ngayon ng Arenda. Yan, iba't ibang paninda. May mga nagtitinda ng, ano ba yan, U-Box ba tawag niyan, Eliser?
Oo, back sa mga motor.
Yan. Yan, nandito po kami nag-iikot. Ayan, para maiba naman ang inyong mapapanood sa aming vlog sa programang Munting Hiling. Ayan, ito po yan. Marami na po. Kaya lang minsan hindi nakaaya-aya yung ating ilog. Dahil sa iba't ibang basura, iba't ibang nakikita natin. Ayan, gaya po niyan, basura sa tabing ilog, mga kabahayan, na hindi na po natin alam kung anong gagawin. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Ipagpatuloy nyo lang po ang panonood sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. Please like, share, and subscribe. Ayan. Dami pong itik. Malayo po kami sa kanila. Ayan. Yan po. Yung I Love Taytay. Andito na sa Arenda. Ah, yung Taytay pala. Na malaking dati ng panahon ni Mayor Joric. Nando doon sa Veterans Park. Ngayon, dito na itinapon sa Arenda. Ayan.
Hindi ko alam kung bakit. Ayan, eh, binibidyohan lang natin. Yung dating lawa, ayan, puro na may bakod. Palagay ko yan nagagawin na naman mga establishmento, kung ano-ano pa. Kaya hindi na natin alam kung ano mangyayari sa atin pag panahon ng tag-ulan. Baha ang mangyayari. Ayan, naglalaki ang mga building na. Ang nandito sa Renda, parang hindi na natin maituturing na ito'y dating mga tubigan, lawa. Ngayon ay siyempre puno na ng mga bahay. Yan. Yan na po yung I Love Taytay. Dito kami sa may C six Road. Yan. Marami pong salamat sa inyo. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapanood, please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Ed. Ito po, nandito po kami ngayon sa lawa ng Laguna de Bay. Ito pong nasa inyong harapan, ito ay malapit sa pumping station. Ngayon po tuyo dahil panahon ng tag-araw. Kung makikita nyo po, mayroon doon mga truck na siyang nagtitatambak dito po sa lawa na dapat daluyan ng tubig. Hindi malubos maisip ng inyong abang lingkod bakit yung dating hinukay ah, para maging daanan ng tubig, ngayon naman ay tinatambakan ng ating kababayan. Hindi natin alam kung ano naman ang kanilang naitatayo. Minsan may tatanong natin sa ating sarili, ito ba'y pinapayagan ng pamahalaang bayan ng Taytay o sino man na dapat hindi gawin? Dahil pag panahon ng tagulan, saan pupunta tubig? May pumping station nga. O, eh tinambakan naman, saan natin dadala ng tubig? Di ba? Lumilit ang lupa na dadaanan, ang ilog na dadaanan ng tubig. Kaya kayo na pong bahalang humusga kung dapat po ba ito. Wala po kaming masamang ibig sabihin. Pinapakita lamang po namin sa inyo kung ano ang nangyayari sa atin. Yan, may gasolinahan dyan. O, yan, sako pa po dati ng tubigan yan. Marami. Yan yung tulay. May tulay nga, pero halos mawawala na ang lupa, ang ilog na nilagyan ng tulay. Ayan. Marami pong salamat sa inyo. Ito po'y pinapakita ko lamang sa inyo kung ano bukas magkakaroon ng ating mga susunod na henerasyon pag panahon ng tag-ulan. Ayan. Marami pong salamat sa inyo. Panoorin niyo po lagi ang mga vlog ng inyong banglingkod sa programang Munting Hiling by Kap Edward. Boss Eliezer, ano masasabi mo sa ating pag-iikot?
Ayos. Dating lawa, ngayon, puro tambak na.
<laughs> No, daanan ng tubig, tuyo ngayon. Sa ilalim po ng tulay, may mga nakatayong bahay. Nakakaawa po silang tingnan.
Kaya ewan ko ba sa atin kung ano na nangyayari. Yung mga tao, parang hindi na tao ang kanilang pamumuhay. Dahil sa ilalim mismo ng tulay, sila'y nagtayo ng mga bahay. Paano na lang pag dumaan ng tagbaha? At kung sa tulay habang sila'y natutulog, di natin sinasabi na magiba. Eh, nangyayari po talaga, minsan ang tulay ay napuputol. Kawawa naman po sila. Sana mabigyan ng pansin ng ating pamahalaang bayan at ang ating gobyerno. Yan, marami pong salamat sa inyo. Muli po, salamat sa inyong panunood sa aming programang Munting Hiling. Sana'y lagi niyo pong subaybayan ang lahat ng aming ina-upload sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. Ayan. Ito naman pong nakikita ninyo, ito po ay dating sapa. Ayan. Sapa po yan dati. At iyan po ay palayan. Sa bandang baba, palayan po yan. At ang karugtong po niyan, yun pong sapa doon, napapadayo yan ng tubig papuntang Laguna de Bay. Ayan, tinambakan na. Ano pa kayang bukas ang mayroon tayo? Pagkat inabot na tayo ng dilubyo ng tagbaha, wala na pong mapupunta ng tubig. Sana nga mabigyan ng pansin ng ating pamahalaang bayan, higit sa lahat ng ating D E N R at ng pamahalaang sumasakop sa, sa ganitong mga bagay. Kawawa naman po ang maliliit na mga tao na nagtitiis pag panahon ng tag-ulan. Ayan. Grabe. Ayan, kung makikita nyo po, ang tinatayuan ng mga establishmentong yan, Shell, ayan, Jollibee, lawa po yan. Lawa yan, as in lawa. Yan mga tindahan na yan, no? Tinambakan at ginawang establishmentong panghanap buhay. Hindi man naman po masama ang maghanap buhay. Pero ang nakakasama, yung daluyan ng tubig, tinambakan natin upang matayuan ng mga establishmentong panghanap buhay. Ayan. Kayo na pong bahalang humusga. Ayan. Ito po yung subdivision. Pribadong subdivision. Pag umulan, sa kanila tubig. Sila sasalo dahil mas mataas ang tinambak, dahil silang unang tumayo. Kaya ngayon, darating ang araw, magsisisi sila at sila mismo ang magagalit kung bakit tinambakan yung dating sapa po na nakikita nyo sa aking harapan. Ito po ay sapa, ngayon ay lupa na. Salamat po.